Totoong napakalapit na po ng halalan, ng eleksyon. Kinasasabikan na po namin ang araw na yan, sapagkat muling magkakaisa ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sabi ng Diyos, pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Pagka po ba kami nagkakaisa, mayroon po bang pumipilit sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? Wala po. Walang pumipilit sa amin. Pag nandun ka na sa presinto, wala namang nagbabantay sa amin. Pero sumasampalataya po kami. Ano man ang gawin namin doon sa loob ng presinto, nakikita ng Diyos yun. Kaya ang aming pagsunod at pagkikipagkaisa, udyok ng banal na takot sa Panginoon Diyos. Ang aming pagkikipagkaisa, akay ng pag-ibig at pananampalataya, pag-ibig sa Panginoon Diyos, sapagkat sumasampalataya po kami na sa aming pagkakaisa, sabi nga ng Biblia, pagkabuti, napakabuti po nun. Pagkaligaya, naliligayahan ng Panginoon Diyos sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Pagka dumarating ang araw ng aming pagkakaisa, nandyan na yung mga basher, magkokomento na ng iba't ibang uri ng kasinungalingan. Ano po ang ilan sa mga sinasabi nila? Uto-uto raw kami. Pagka po ba sinusunod mo ang aral at utos ng Panginoon Diyos, uto-uto ka ba nun? Sino nanguuto? Ang Panginoon Diyos? Napakababa naman ang pagkilala mo sa Panginoon Diyos. Iniisip mo nanguuto ang Panginoon Diyos. Hindi po uto-uto ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat ang sinusunod namin ay ang gusto ng Panginoon Diyos, sapagkat napakabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid ang tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Hindi raw kami malaya. Gaya ng nabanggit ko kanina, hindi po kami pinilit na makipagkaisa. Doon sa presinto, walang nakakikita. Walang nagbabantay. Pero dahil sa udyok ng banal na takot sa Panginoon Diyos, udyok ng pag-ibig at pananampalataya, sinusunod namin kung anong aral ng Panginoon Diyos, kung anong mabuti sa Panginoon Diyos, kung anong magbibigay kaligayahan sa Panginoon Diyos.
Ang sabi nga niya, pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Kaya, sa mga basher, kung magkokomento kayo, magbibintang na naman kayo. Baka sabihin nyo naman, binayaran ng Iglesia ni Cristo. Maglatag kayo ng ebidensya. Huwag po kayong manira. Huwag kayong manira. Kung magkokomento kayo, ay maglatag kayo ng mga ebidensya. Mga paninira sa aming pamamahala, paninira sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sana po magsuri kayo. Magsuri kayo kung bakit nagagawa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang pagkakaisa. Yung mga ibang samahan dyan, yung mga ibang reliyon, naniniwala ako na gusto rin nilang gayahin yan. Pero hindi nila magaya. Hindi nila magaya ang pagkakaisa. Sa katunayan na hindi nila magagaya sa pagkakaisa lang ng Iglesia ni Cristo, ay kung ano-ano na sinasabi mo sa ginagawa namin pagkakaisa. Oh, di po ba? Kaya sana po magsuri kayo. Suriin ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Pinakahuli po, at sa aming pagkakaisa, sa aming pagboto, matalo o manalo ang mga kandidatong dinala namin, wala po kaming pakialam doon. Matalo man, pag kami nakipagkaisa, panalo na kami. Panalo na kami sapagkat nakipagkaisa kami sa pasya ng pamamahala. Nagkaisa kami, nasunod po ang kalooban ng Panginoon Diyos na napakabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Isang magandang gabi po sa ating lahat.